Si Jesus, si Lolo Uweng, ang liwanag na dumating sa daigdig upang magbigay tanglaw at liwanag sa mundo. Yung sinasabi, there's a light, no? At yung ito wala iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo na tinatawag natin ngayon si Lolo Uweng. Siya ang tumatanglaw sa atin. At sa ating palalakbay dito sa mundo, patungong airport o patungong pier ng kaligtasan, si Jesus, ang Lolo Uweng, ang ating gabay at patnubay na tumatanglaw sa daan na ating tinatahak tungo sa katuparan at kaganapan ng ating pag-asa para sa ating kaligtasan. All of us are pilgrims on earth. Tayo malalakbay sa mundong ito. Saan tayo pupunta sa ating palalakbay? Sa lugar na ibig ng Diyos. Sa lugar na gusto ni Lolo Uweng na mapuntahan natin. At ito nga ay ang kaligtasan.